Ano ang hawak mo ngayon?
Aklat.
Aklat. Ano ang mga bahagi ng aklat?
Unang pabalat.
Saan ang unang pabalat ng aklat? Yan ang unang pabalat. Dito sa baba, ituro mo nga. Sunod. Ito. Ang tawag dyan?
May akda.
May akda. Dito, anong sunod sa may akda?
Ay mga tagaguhit.
Mga tagaguhit ng aklat.
Aklat.
Dito naman sa loob, makikita mo yung talaan ng nilalaman. Ano tawag doon?
Sige.
Talaan ng nilalaman.
Talaan ng dinalaman.
Dito, ito, anong tawag naman dito sa aklat? Anong tawag dito? Pahina. Ano to?
Pahina.
Pahina ng aklat. Oh. Dito naman, anong tawag dito? Ito. Anong tawag dito?
Likuran pabalat ng aklat.
Ng aklat. Anong ulit ito? Anong tawag mo dito?
Unang
Pabalat ng aklat.
pabalat. Aklat.
Ito? May akda.
May akda.
Ito?
Tagaguhit.
Tagaguhit. Dito sa loob, talaan
Talaan ng
nilalaman.
nilalaman.
Mamaya na. O, ano tawag dyan? Ano yan na hawak mo? Pahina.
Pahina.
Diyan sa likod, anong tawag dyan?
Likuran pabalat ng aklat.
Ng? Okay.